Welcome back to my channel, guys. Medyo mag-intay tayong konti. So, yun pong topic for today ay tungkol po doon sa pagbubulgar ni Imee Marcos sa kanyang kapatid na si BBM. So, marami siguro nag-iisip bakit ginawa ito ni Imee Marcos, ano? Bakit nga ba ito ginawa ni Imee Marcos? Ang tindi naman ng galit niya sa kapatid niya. So, hindi ko akalain na meron palang ganito na kapatid na gagawin niya lahat ang gagawa niya para sirain ang kanyang kapatid. So, meron akong mga analysis tungkol dito. So, actually, pinost ko to sa Facebook, ano. Eh, nakakapagtaka dito, unang-una, di ba panahon pa talaga ni Duterte? Ako, kung napapansin niyo si Duterte, noong panahon niya, kung magsalita siya, kumilos, para siyang bangag. So, iniisip ko, sabi ko, bakit, kaya sabi ko, bakit noong panahon ni Duterte walang nagtatanong kung bakit ganun si Duterte magsalita, parang laging galit na galit, laging nagmumura, laging gustong pumatay ng tao. You know, it's ridiculous. Bilang presidente, hindi ko nakitaan si Duterte ng matino na magsalita in public. And now ngayon, itong si BBM ang ini-expose nila na nagda-drug. So alaman naman yan eh, panahon pa ng pagtakbo ni BBM. Talaga namang siguro totoo talagang nag-drug siya nung araw. Pero ito ha, sabihin ko sa inyo, hindi ako fans ni Marcos. Hindi ako fans ng mga Marcos. I don't like them actually, no? Pero sa nakikita ko sa ngayon na ginagawa ni BBM, ay talagang medyo sabihin na natin na yung inis ko sa pamilya niya o sa kanya, kay BBM dahil sa pamilya niya doon sa ginawang atrocities from the past. Parang bigla akong na-switch ng konti yung aking pananaw dahil nakikita ko talaga na si BBM, ano, siguro hindi siya perpekto, no? Pero ginagawa niya yung paraan para talagang magawa niya yung dapat niyang gawin para sa bansa. But anyway, bago ang lahat, please don't forget to comment, like, and share my video, and please comment in the comment section. Let's see kung makakasagot ako, no? Pero yun nga, so itutuloy ko, no? So nagtataka ako bakit ngayon lang nila in-expose siya na si Imee, kung kailan doon napakaraming tao, ano, sa harapan ng libo-libong tao, doon pa siya nagsalita ng ganyan na ang kapatid ko ay nagda-drugs. It's a way of say na talagang parang demolition job, ano, yung ginawa niya. Siguro sabi niya, ito na yung pagkakataon niya para sirain yung kapatid niya at i-pull down para talagang i-oust yung administrasyon ng kapatid niya. So, Diyos ko, hindi ko <laughs> nakaka-shock talaga yun, no? Parang Cain and Abel. <laughs> Alam mo yung gano'n na magkapatid, eh, remember that story in the Bible, yung Cain, ano, pinatay niya yung kapatid niya. So, shocking talaga yung ginawa ni Imee Marcos. Talagang kulang na kulang sa pansin tong tao na to, no? Kawawa <laughs> naman. So, yun ang tanong ko, bakit si Duterte noong araw walang nagtatanong ng ganyan, ano? Samantalang ibang-iba yung kilos niya. Mura dito, mura doon. Very proud siya na meron siyang ni-rape, meron siyang pinatigok, ano, yung mga ganyan na lagi siyang galit na galit. So wala siyang ano. Pero napansin ko pa, isa ko napansin kay BBM, kalmado siya. Kalmado siya lagi kahit na tinitira siya ni Sara Duterte during those times na tinethreat pa siya na kesyo ipapa-assassin yung pamilya niya, siya, ano, kung sakali may mangyari sa kanya, mga ganyan na parang hoodlum style, ano, na nakakagulat bakit ito ay nasasabi ng isang public officials na parang normal na normal lang. So yun ang puna ko na kalmante si BBM, hindi siya pumapatol sa mga <clears throat> parang away palengke, away kalsada, ano. Yun lang ang nakita ko, merong konting dissenting, may decent part si BBM. So, ito yung isa pang analysis, ano. Sabi ko, ito naman, eh, personal ko lang analysis, bakit ganyan lang ang galit ni Imee Marcos sa kapatid niya, sa presidente, no? Unang-una, ito yung unang-una ko naisip, inggit, ano, inggit talaga. Kasi may mga tao talagang matitindi ang insecurity sa katawan, ano. Kahit pa sabihin sa mga kapwa nila kapatid o kapamilya, kapag ang nag-trigger na yung inggit ng iba, they can do a drastic and dangerous move para sirain kahit kapatid o kaibigan nila. Kasi ito yung manifestasyon ng kanilang mga personal failure. Kasi nga, si Imee Marcos, si Manang, ano, tingin ko kay Manang Imee, this is only my opinion. Si Imee Marcos, si Imee ay may pagka-narcissist, ano. Meron siyang, at saka egoistic kasi Ganun yun eh. Kasi yung insecurities, minsan yun, insecurities talaga is masasabi ko na mental illness. Kasi, bakit hindi ko sasabihin? Kasi, dangerous yan eh, no? Talagang ipapahamak niya ng isang tao. Kapag nakita niya na ito, eh, isa niyang kalaban or na-insecure na siya, talagang gagawa siya ng paraan para to ibagsak kahit pa kapatid niya. So, yun yung nangyari kay Imee ngayon. Yan yung una kong analysis, no? Siyempre, tayo lahat nag-iisip, bakit ganun ginawa to ni Imee? Kapatid niya yan, bunso niyang kapatid, ano? So, yung ego ni Imee nasasaktan kasi sa totoo lang, si Imee is matalino kaysa kay Pangulong Marcos, kay BBM. During her time, nag-aral pa yan sa London, yun ang alam ko. Pero hindi ko alam kung gaano siya katalino. Pero sinasabi ko matalino in compare to BBM kasi nga yung pamilya niya mismo, kahit nung araw, they look at BBM as a low intellectuals, pinaka-low intellectual sa lahat ng magkakapatid at sa kanila sa pamilya. Siya yung parang tinuturing na pinakamahina. Kaya siguro hindi tumatanggap ni Imee, no? Kaya galit na galit siya eh. Ba't ka naging presidente? Ako, samantalang ako eh. Ganyan, ano, alam mo na, may mga ganyan tao. So, ang isa pang hint ko dyan, baka yung kako yung Swiss, sa Swiss bank na pera ng mga Marcos na nakatago doon, I suspect na nakuha na nila yan. So, yun ang kutob ko lang naman to, no? It's only my speculation. I'm not saying na nangyari to, pero as a president, this could be possible na yung bulyon-bulyon nilang pera ng nakaw ng pamilya is na nasa Swiss bank, maaaring nakuha na nila to. So, ngayon, baka hindi nagkaayos ng partihan. So, speculation again. So, I'm not saying this is true, but this is my opinion. Ayon doon sa mga kwento nung araw, history na talagang totoo naman ng the government found out na meron talaga silang pera sa Swiss na, di ba may mga nakuha pa nga, may mga nakuha, pero may mga natira pa na hindi nakuha ng gobyerno nung araw. So yun ang kutob ko, baka ako <laughs> nagkaunsihan. Kaya itong si Imee Marcos ay sobra galit sa kapatid. Kasi hindi mo yun gagawin sa kapatid mo, di ba? Kapatid mo yan eh, kadugo mo. Ay nako, Diyos ko. So, yun ang chika. So, meron pangatlo pa ako naiisip na talaga nasisilip ni Manang na lumangoy sa dalawang bangka to gain popularity. Iniisip niya na makukuha niya ang simpatya ng mga DDS at hindi siya tatalikuran ng mga Marcos loyalists kung sakaling mag-ay siya sa mga mataas na posisyon. Eyeing as VP of Sara in the future, hindi imposible ito, di ba?
So, paano siya magsipsip ngayon sa mga Duterte? Hindi niyo ba napansin, 'di ba, kinakaibigan niya maigi si Sara. Maaring yung nagkakakwentuhan na rin yan si Sara na baka pinapangakuan siya na kung ako maupo, sige, tayo tumakbo, ikaw ang gagawin kong VP. Kasi nga ambisyosang palaka <laughs> si Manang, ano. So, siyempre, iniisip niya siguro kung kaya ng kapatid niya maging presidente, bakit hindi siya? So, she's really eyeing to the top position. Yun ang kutob ko kasi nga si Imee yung tipong whatever she wants, she gets it. So, remember yung asawa niya na hindi naman niya asawa, kundi asawa ng iba. So, successful siya doon dahil nakuha niya yung asawa ng iba. So, yun ang kutob ko, ano. So, merong mga ganyang factor si Manang na, alam mo na, Imeldific din eh. Mana-mana lang yan eh. Kung yung nanay niya, may mga ganong attitude, ganong character na whatever she wants, she gets it. You know. Siyempre, namamana yan ng anak, no? And ang saklap kasi yung imbis na nakapag-perform ng ayos yung si BBM, ano, to expose yung mga nakawan sa gobyerno, eh, may iniisip pa siyang mga ganitong factor, ano, dahil sa mga pasabog na ganito na ewan ko kung kailangan ba 'tong pasabog, ano? It's ridiculous. So, yun yung pong mga isa pang insecurities ni Manang, ano. Alam nyo kasi na ba, yun nga, yung isang insecurity ni Manang na hindi siya Marcos, na anak siya ng iba, ano, anak siya ng ibang lalaki kay Imelda, sabihin na natin, yun ang spekulasyon. Yun ang parang pagbata ka pa, tapos mababasa mo yan, maririnig mo yan sa iba, kahit paano, yan ay, ano, nakaapekto sa utak ng isang tao. So, siguro dyan din yung nagtitrigger yung insecurities ni Marco, ni Manang, ano, kaya kapag natitrigger yung ego niya, nasasaktan siya. So, ang nagiging nangyayari sa kanya, nagiging very dangerous person siya. Di ba meron pang sinasabi na aligasyon noon na meron siyang aktivista, remember, si Trajano ba yun? I'm not sure, ano, nakalimutan ko yung pangalan ng estudyante na sinasabi, allegation na pinatumba niya. So, dahil nagtanong lang sa kanya during parang rally or parang open forum, something like that, na medyo mabigat yung katanungan. So, pinatumba niya. So, allegation as usual, I'm not claiming it as true. Na mahirap tayong ma-in trouble po. So maaring meron ganun siyang factor na kapag may na-trigger sa kanya, talaga she can be very dangerous.
So, isa ko pang espekulasyon which is yun nga, kasunod ng insecurities, yung egoistic at narcissistic tendency ni Imee, no? So, kumbaga she's really a real villain, sabi nga, antes pa, kahit pa nung araw. So, nakita natin, ano, parang wala lang sa kanya na mang-agaw ng asawa ng may asawa, ano? And parang she make it like as a normal thing na wala siyang pake. Ano, so ganun katigas yung mukha niya. <laughs> Ganun yung katigas yung mukha niya. So, yun ang tingin ko, no, ayaw, may mga tao talaga na ayaw nilang nalalamangan. And ang bigat ng akusasyon ni Imee kasi kapatid niya yon. So, makikita naman natin doon sa mga interview ni BBM kung talagang bangag siya, kasi sa totoo lang, madali lang naman niya na mapansin, di ba? Kung yung mga mata nila, sa mata lang makikita mo na kung ang tao ay high sa drugs, sa pagsasalita, sa pag-aksyon. Yun yung alegasyon nila kay BBM, actually, makikita mo lahat. Makikita mo ito kay ano eh, kay Rodrigo Duterte during his term, no? The way how he speak, the way how like aggressive he is kapag nagsasalita siya. Ganun yung pansin ko kay Duterte, parang hindi normal. As in a real villain, lumalabas yung villainess niya. And nagtataka ako ba't pinapalakpakan ng mga Pilipino yung mga ganong style ni Rodrigo Duterte na talagang sa akin, ano, tingin ko siya yung talagang drug addict kasi parang yun yung mga estilo ng mga nagda-drugs eh, no? Yung pagka nasosobrahan ng droga, yung parang nasisira na isip, na kaya nagiging very aggressive sila. Pero si BBM, kalmado eh. Kalmado siya kahit noong nga, sabi ko nga, ulitin ko, kahit noong siya'y tinethreat ni Sara ng death threat, ano, dinedeath threat siya ni Sara, kalmante siya eh. Hindi siya sumagot ng parang estilong parang pangkalsada or palengke style, ano. He's still in composure, ano. He responded in a very professional way. So, yun lang ang na-admire ko kay BBM, ano, na he is in control of his emotion. Alam mo yung kasi, yung emotional intelligence, guys, is one of yung EI, emotional intelligence is part of intellectual ano ng isang tao, kung ng isang talino ng isang tao. So, hindi natin pwedeng i-underestimate si BBM sa ganung factor kasi nakita natin gaano siya kakalmante. Nakita ko lang siya talagang namulang galit na galit. Ito ah, totoo to.
Yung unang-unang nagpunta siya sa isang probinsya, I really cannot recall the province anymore. But ito yung una-una bago pa sumabog lahat ito. Ito nga yung dahilan bakit sumabog. Tandaan niyo yung pagpunta niya sa isang probinsya na merong gantong ilang milyon na project, infrastructure project. Eh, nung pinuntahan niya, ni isang bato o isang hollow block, wala siya nakita. Eh, yung ano kasi, nasa ano siya, parang bukid. Eh, tumama yung araw, syempre kita-kita mo yung skin niya. Pulang-pula si BBM, galit na galit siya nung nalaman niya <laughs> na walang kahit ni anong, kahit na posta, isang poste, walang naitayo yung DPWH doon sa ghost project na yon, sa project na yon. Actually, it's not ghost, it's really a project, but the money was gone. Kumbaga, kung ewan ko kung saan napunta na, di ba? So, yun, nakita ko talaga yung reaction niya. And still, BBM still address the problem in the proper way. Hindi siya yung katulad ni Sara Duterte na nagwawala, nagmumura, ano, eh, nagte-threat ng kung ano-ano. So, yun yung napansin ko kay BBM. So, ngayon, itong istorya kay Imee at kay BBM, talagang shocking. Talagang kulang na kulang sa pansin po si Manang, ano, KSP talaga. Kala, gusto niya sambahin siya ng mga DDS, guys. Yun ang nakikita ko and lahat ng mga against kay BBM. So, may mga napapanood ako na nababasa ako ng mga aktibista, ano, mga, tsaka mga kakampink na, kumbaga, ayaw din, kagaya ko, ayaw ko rin kay BBM, no? Pero, gusto nating maging, ano, maging fair, no? Ano nga ba itong nangyayari talaga na to? <laughs> Tingnan din natin yung magandang side, ano? Sino bang presidente sa Pilipinas ang nakapagpa-expose ng ganyan sa ganyang katindi, ano? Kumbaga, eh, si BBM lang ang nakapagpa-shake ng ganyang katindi sa korupsyon sa Pilipinas at nakapagpakulong kay Matandang Duterte, ano. So, ipinakita ni Marcos yung pagiging Marcos niya na anak ng diktador. Siguro sa loob-loob ni Marcos, ang tatay ko eh ganito. Tapos akala ni Sara eh kaya-kaya niya si BBM. So binigyan siya ng sample. Binigyan siya ng sample ni BBM si Sara. Okay, ito yung pagtitreat mo sa pamilya ko. Sige, magsabayan tayo. Siguro ganun yung nakikita ko scenario. So kaya kumbaga, hindi totoo na na si BBM is a weak leader. Hindi, hindi totoo, no? Lumalabas sa pagka hindi man siya diktador, pero lumalabas yung tapang ng loob ng tatay niya sa kanya, ano? Kasi hindi ko, kung di sasabihin matapang ang tatay niya, eh, nung nagdeklara ng martial law, no? Naging diktador yan ng ilang taon sa Pilipinas, eh. So talagang may tapang, and na meron si Marcos, si BBM, merong ganung factor. Although hindi naman siya diktador na masasabi ko kasi talagang yun namang mga ginagawa niyang aksyon, ano, step by step ay nasa batas naman, ano, masasabi nating nasa batas. Hindi siya diktador, ano. So yung allegation naman kay Romualdez sa pinsan niya, yun hindi ko alam, ano, wala talaga akong alam dun sa issue na yun. Pero iniisip ko, kung hinamon ni Marcos, ni BBM ng exposure ang mga corruption, at kung siya talaga'y corrupt, gaano to kahirap, ano, i-expose mo yung corrupt bago corrupt ka. So, kayo na lang ang mag assume. Hindi kaya talagang si BBM ay walang kinalaman din dito sa mga aligasyon na nitong si Zaldy Co na yung mga mali-maletang pera, no? Eh, is one of the pasabog, eh, no? Parang siguro ay sabi ng mga Duterte, ano, itong mga kalaban ni BBM, sige, itodo na natin to para magkaroon na ng people power, ano, di ba nakita nyo naman, eh, kanya-kanya sila ng role, ano. Habang si Imee Marcos pinasabog na drug addict tong pamilya ni BBM, si Paolo Duterte ba yon? Yung nagsasabi na hinihimok niya ang military na magkudeta. See? Kita niyo yung mga kanya-kanya nilang parte kung paano umatake. Tapos yung Iglesia ni Cristo na umatake ng 3 days, diba? Bumaha ng pera sa Iglesia ni Cristo. Maniwala tayo. Maniwala man ng iba at hindi. Yung siguro kawawa rin yung mga miyembro. Sa totoo lang, wag nating laitin yung mga Iglesia ni Cristo na mga miyembro dahil karamihan sa kanila wala naman alam na nangyayari doon sa kataasan nila, sa taas, sa mga organizer nila, eh, no? Hindi nila alam na yung mga yan, eh, may mga backdoor meeting yung mga yan bago mangyari yan. So, bumaha ng pera sa guys, sa iglesia, kaya nangyari yan. So, sabay-sabay, di ba, yung pag-expose, parang araw lang ang pagitan, eh, no? Sinabay-sabay bago, paso hindi nagtagumpay, si BBM pa rin ang presidente. <laughs> Paano ba yan, mga kapatid? So, yun ang aking masasabi sa mga DDS, ano.
Hindi kayo, hindi, kasi sa totoo lang, you cannot put a good man down. Ano, si BBM di siguro perpekto, maaring nag-drug siya nung araw, pero sa ngayon, I doubt it. Kasi alam niya kung gaano kalaki ang responsibilidad niya. Gaano kalaki ang responsibilidad niya. So, mapapansin niyo naman yan kung yan ay talagang nagda-drugs pa rin, yun ang masasabi ko. Sa tingin ko, hindi. Yun, ano. Sa tingin ko, hindi. And itong si Imee, talagang may mga mapaka-ano talaga, may pagka-villain lang talaga. So, kaya niya yan ginawa. So, sorry, talagang may mga ganyan taong sobrang tindi ng pagkainggitera sa katawan. <laughs> So, kaya walang mangyayari. So, walang mangyayari kung papatulan natin lahat yung mga ganitong drama ng mga kalaban, ano, mga DDS. So, tayo naman, isa lang ang goal natin, pagtanggol yung ating bayan, ano, pero hindi eh, nagkakawatak-watak tayo. So, yun ang malungkot na yun ang malungkot sa ating bansa, ano, walang unity. So, unitives lang meron. Alright, so okay, thank you very much for watching, and please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa MONATOLOGY. Bye!